Everyone, welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Gemini, no? Before matapos ang buwang ito, Gemini. Kaya tutok na Gemini. So, Gemini, paalala, this is not for everybody. Kaya take what is resonant for you. So, Gemini, you have hiding enemies. Okay. Kaya wag tayong sobrang kampante sa nakapaligid sa atin. No? Oh. Wow. Yes, so Gemini, something may maghingi sa iyo ng tulong. Okay. Or either makareceive kayo ng malaking pera dahil ito ay hindi lamang ito ay giving, this is also receiving this card. So, some of you makatanggap ng malaking pera, some of you madidiscover ang iyong talento, no? Sa mga Gemini. <coughs> So, Gemini, you are the Earth Angel, no? Matulungin ka, maawain ka. So, Gemini, show me what is your message for Gemini. Gemini, Gemini, Gemini. So, Gemini, some of you ay may mga delay, no? Something. So, some of you ay may laging masid, may laging nakatingin, something may nag-spy sa inyo mga Gemini, no? Yes. So, some of you ay ginagaya ang iyong mga style, Gemini. Yes, but nobody can copy you, Gemini. Right. Yes, so Gemini, some of you ay may nag-take advantage din sa inyong kabaitan. No? Kumbaga, yeah, inaabuso, something like that ang iyong kabaitan, Gemini. So, may mga selebrasyon sa inyo di Gemini this month. Some of you ay may mga wish fulfillment, mga ma-achieve, no? Na mga kung ano man yan. Some of you maimbitahan sa party. Yes. So, Gemini, may mga email dito, check-check din pag may time, mga important email. May travel din dito sa Gemini, no? So, some of you ay magaling ang mga Gemini din, no? About spiritually, some of you mga Gemini. Some of you din mga Gemini ay gusto pang madagdagan ang iyong kaalaman, no? Gusto pang mag-aral muli. So, Gemini, you are very close ng ating Panginoon, ng ating mga spirit guide, ng ating angels guide, Gemini. Yes, at ng ating ancestor. Some of you ay may kasunduan ng ating Panginoon, no? Some of you. Yes. So, some of you ay may mga healing power, no? Marami naman ang healing power. Marami, no? Yung iba massage, yung iba manggagamot, whatever. Marami. So, Nasa sa inyo lamang, Gemini, kung ano ang inyong mga powers, no? Gemini. Kung ano ang iyong healing power. Yes, some of you ay magaling na advisor, teacher, no? You can heal sensitive children, something like that. So, Gemini, may nakikipagkumpetensya din sa iyo, Gemini. Yes. So, Gemini, may ex din ditong babalik sa buhay mo. So, some of you ay namimiss nyo na yung nanay, ang iyong tatay, no? Kung ikaw ay malayo, Gemini. Yes. So, some of you, pagdating ng gabi ay medyo sad ka, upset, no? Something. Sa umaga, medyo okay-okay, makalimutan mo yung mga feelings na yan, no? Pero pagdating ng gabi ay hindi mo ma-skip iyan, Gemini. Kumbaga, medyo sad ka, upset pagdating ng gabi. Or kumbaga, saksi ang buwan sa pangyayari sa buhay mo, Gemini, no? Yes. So, yeah. So, Gemini, may nawala na dito sa mundong ito, Gemini, na nagpaalala sa inyo, Gemini, na huwag tayong magpalulong sa ating adiksyon, mga kahiligan, bigyan mo rin ng pansin ang iyong sarili, ang iyong health, number one, Gemini, at panatilihin mong laging mabait, Gemini, sa ating mga kababayan. Yan ang message ng inyong mga part of the family na or close na nawala na dito sa mundong ito, Gemini. So, some of you ay may masasandalan in times of problem, no? Some of you ay may freedom, magawa lahat ang gusto sa mga Gemini. Walang sino mga makahadlang, no? Some of you ay may good news at good omen. Yes. So, depensahan mo ang iyong sarili, Gemini. Okay. May mga tao ditong nakikipagkumpetensya sa inyo, galit sa inyo, may mga hiding enemies dito. So, may mga sikreto din dito, Gemini, na ikaw lamang ang makakadiscover. Or ikaw lamang ang makakadiscover kung sino ang mga taong ito na inggit sa iyo, nagalit, no? Yes. So, some of you are full of excited, full of happiness this month also, mga Gemini. Balik na ang kalakasan, balik ang excited, something, ang mga Gemini. Yes. So, Gemini, if you can see the picture, this is like warrior. This is victorious card also, Gemini. So, some of you ay marami nang pinagdaanan, pero nakatayo pa rin ang mga Gemini. Andyan pa rin ang mga Gemini. Nakangiti pa rin, no? Marami nang bagyong dumarating sa buhay, but andyan pa rin ang mga Gemini. Victorious. You are the great warrior, Gemini, na makikibaka sa buhay, no? Yes. You're brave and hero also, Gemini.
So, some of you mga Gemini ay may mga shocking news, mind-blowing, or may mga taong gusto kang pabagsakin, pababain sa pwesto, trono, no? Something. Or tanggalan ba sa mga posisyon, no? So, Gemini, protektahan mo ang iyong sarili at laging alerto, huwag basta-basta magtiwala ni kahit sino. Alright. Yes. Or some of you ay gusto niyo nang tanggalin ang mga toxic na ito, mga taong hindi deserve sa iyong pagmamahal. Yes. Alright. So be careful, Gemini, also. Huwag tayong gumagawa ng mga labag sa batas because the Tower card here is imprisonment. So huwag tayong gumagawa, no? Ito yung mga gabay lamang, Gemini, para maiwasan natin ang mga ito, no? Yes. Para, huwag tayo, baka minsan kasi makalimutan natin ba, hindi natin alam ba, hala-hala na, wala nang makapag-advise, wala nang makapagsabi, no? Kaya magawa natin ang mga mali na mahirap na ibalik, no? Mahirap magpatawad something. Kaya be careful sa lahat ng ating mga ginagawa, Gemini. Right. So, see, may mga taong gusto kang pahirapan, Gemini. See, you are hero of your family, friends, or na iyong mga kapatid, something, whatever, like that, Gemini. So, Gemini, kung ikaw ay may karelasyon, perfect relationship, may mga achieving, may mga desire na ma-achieve this month also. Some of you ay makaka bili ba ng lupain sa probinsya. Okay. So, be careful sa addiction, Gemini. Baka mauwi sa diborsyo, mauwi sa pag-away-away, no? Bigyan mo rin ng pansin ang iyong mga nakapaligid sa iyo, yung part of the family, no? Huwag basta-bastang sundin ang iyong kahiligan, Gemini, okay? Yes, balansin mo rin ang iyong mga ginagawa, Gemini. Yes. Or be careful to spend money, no? Yes. Baka malos sa finances tayo. Okay, so Nine of Cups. Gemini, you are victorious also. This is victory card also. Some of you makatanggap ng reward, parangal, born to be a CEO, magaling ang mga Gemini din sa business. Yes. See, may mga potential talent na madidiscover. May mga wish fulfillment. Yes, you are a good model, Gemini. Kung ikaw ay mother or father. Loyal sa pamilya, honest, no? Some of you ay prosperous, wealthy, and abundance ang mga Gemini. Alright. Sometimes ang mga Gemini hindi makatulog, balisa, no? Yes. So may mga proposal na paparating this month sa Gemini. Oh, sana all. Mga good news. Oh my gosh, sana all Gemini. See? Mga opportunity, Gemini. This is it.
Shine like a star na ang mga Gemini ngayon. Sana all. So, Gemini, you are the center of attraction before matapos ang buwang ito. Yes, sinabi ko na rin kanina na may mga mission accomplished, mga ma-achieve na mga pangarap dito ngayong Agosto. Yes. So, Gemini, be careful, no? May mga taong gusto kang stop ang iyong pag-grow. May mga tao din dito, Gemini, na kumbaga pinapabagal ang iyong pag-angat dahil sa mga envy, jealous, no? Hindi mo napansin, bakit ang tagal ng aking mga exam, hindi pa na result. Yung nag-apply ako ng trabaho, hindi pa, ang tagal-tagal, isang buwan na, blah, blah, blah. Maraming complain. Yan ay may mga negative energy, Gemini, na pinapabagal ang iyong pag-angat, ang iyong mga plano. Kaya, kung may mga plano tayo, keep it yourself lamang, okay? Yes. Saka na tayo magsabi pag andyan na. Yes. So, some of you ay abundance, no? Independent, ang iba din, no? Some of you ay mala star beauty. Yes, kung ikaw ay may negosyo, prosperous, or big harvest sa business, no? Ang mga Gemini. Si Gemini may nag-stalk sa inyong mga pictures. Some of you ay may big responsibility this month also nagagampanan. Yes. So, some of you ay may kakayanan mag-handle ng tao. So, magkakaroon ka ng yaman, kasikatan, karangyaan, dahil lang din sa iyong pagka-ikaw, Gemini. Nobody can help you, only yourself, Gemini. Yes, kung ikaw naman ay may trabaho, stable ang job, ganun pa rin, something like that. No? Yes. So, Gemini, additional message for Gemini. Gemini, Gemini, show me what is your message for Gemini. Gemini, Gemini, show me what is your message for Gemini. Oh, this card is showing me. Page of Wands. So, may mga pangarap dito again, no? Or some of you ay nagbubunga na ang mga pinaghirapan. Alright. So, Ace of Wands, may mga talentong madidiscover. May blessings na paparating na galing ng ating universe. Or Gemini, if you can see the eyes, nakikita ng ating universe ang iyong mga hinanaing, Gemini, ang iyong mga pangarap.
Yes. Okay, Queen of Wands, some of you energetic, no? Some of you ay magaling sa spiritually, magaling sa mga lucky charms. Some of you ay may pagka-witchcraft, marunong kang gumawa ng mga lucky charms, no? Good witchcraft, not bad witchcraft. Kumbaga, marunong kang or may kakayanan kang paganahin ang mga lucky charms na yan, Gemini. Some of you nagbebenta ng mga lucky charms, no? Some of you. So, the sun, Gemini. Sisikat na ang araw ng mga Gemini. Yes. If you can see, some of you sad, upset, laging nakatago sa dilim. But Gemini, this is your time to shine, Gemini. Yes, claim it, Gemini. See, may mga desisyon dito, Gemini, na mabibigat na gagampanan mo. Alright, so Temperance. So this is confirmation also, Gemini, na may kasunduan ka ng ating Panginoon. Some of you ay may mission dito sa mundo, no? Some of you. Yes. Kumbaga, like healer, no? Mga healer ba kayo? Like that. Yes. So, Gemini is of Pentacles. So, this means new financial coming, prosperous, wealthy, and abundance ang mga Gemini. Gemini, whatever you touch, it turns to gold. Yes. So, some of you ay mala royalty ang energy this month. Si Gemini, nagbubunga na ang iyong mga pinaghirapan. So, this is confirmation, Gemini. Yes, kaya keep moving forward. Huwag mag-surrender, huwag magpa-distract sa ating mga distraction sa buhay. Yung mga distraction ay, ano lang yan, Gemini, palamuti lang yan, no? Kung magpadala ka, abay, wala ka talagang mapapala, Gemini. Kaya, yes, huwag magpa-distract, Gemini. Yes. So, the Empress, see, this is confirmation also na may big harvest sa negosyo, beauty, abundance ang mga Gemini this month. So, Gemini, some of you ay may nabibighani sa iyong kagandahan, something unique. Gemini, God our Father is with you, guiding you, protecting you, Gemini. Kung pag-uusapan natin ang spiritually. Pero pag-uusapan naman natin dito sa earth, this is father figure na may tutulong sa inyo, mga Gemini. Handang tulungan ka, Gemini, or masasandalan mo, Gemini. Alright. So yes, Three of Pentacles, may mga kontrata, legal matters this month. Yes. May mga loan ba na ma-approve? May visa contract na ba? Something. So, Gemini, keep it yourself kung anong meron ka this month. Or sharing din, Gemini, no? Kung may mga blessings na paparating sa buhay mo, Gemini. Yes.
Alright, so Eight of Swords. See, may mga taong gusto kang matrap talaga, Gemini. May stop ang iyong pag-grow, may stop ang iyong pagka-shine, something. Kaya use protection. See? Betrayal, lying, and spying. Yes. So, ito mga taong ito ang gustong pa-stopin ang iyong pag-grow. Ayaw nilang makita ka, Gemini, na maging masaya. Yeah, see, gusto nilang lagi kang ganito. Yes, they don't want you to be happy, victorious, and prosper, Gemini. Okay. Kaya, protektahan mo ang iyong sarili. Huwag masyadong public. See? Freedom. May mga good news this month sa mga Gemini. Yes, courage and bravery. So, this is confirmation na mga brave ang mga Gemini. May mga lakas loob ang mga Gemini, no? Bihira lamang ang mga taong may lakas loob, Gemini. Yes, courage and bravery. So, angelic protection. So, yes, this is confirmation also na protektado ka, Gemini, ng ating mga angels. Yes, si romance and connection. So, some of you ay mapagmahal, maunawain, mapagmahal sa asawa, sa pamilya. Kung ikaw ay single, makahanap ka ng new relationship or soulmate mo, Gemini. Yes. Okay. So, inner child healing. So, this is also confirmation na mga Gemini ay mapagmahal sa mga bata, no? Some of you ay may mga healing power, no? Sa mga sensitive children, Gemini. So, some of you ay ito ang inyong mga tadhana, Gemini, no? To heal sa mga batang sensitive. Alright. Some of you mga teacher, no? Like that. Yes. So, forgiveness and understanding. So, some of you ay mga yaya, nani, no? Sa ibang bansa. Yes. Alright. So, forgiveness and understanding. So, Gemini, kung may nagkasala, magpatawad tayo. Nobody is perfect. So, release the negative energy. Yan ay mga negative energy, Gemini. Huwag mong hayaan manatili yan sa puso mo. Dala-dala mo. That is bad, Gemini. <laughs> Okay? Mabigat yan sa ating espiritu, sa ating katawan. Kung may tinatago tayong mga or kinikimkim na galit, Gemini. Alright. So, take charge and action. Kung anong dapat nating aksyonan, aksyonan na natin. Huwag nang patagalin pa. Blessings and abundance, Gemini, this month. Sana all. Yes. Blessings and abundance.
Again, trust the universe, Gemini. Yes, power and intention. So, yes. So, this is confirmation na may power ka, Gemini, no? To heal people, Gemini. You have power also, Gemini, na ma-overcome mo ang mga overcoming difficulties. No, you have power that one to overcome. No, sa mga pagsubok sa buhay, Gemini. May power ka ring maabot mo ang iyong pangarap, something. Yes, Gemini. So, additional message for Gemini. 333, Gemini, this is support. Your spiritual guides are around you, sending you love, support, and guidance. Big reward sa mga Gemini. See? Big reward. Oh, sana all. If you can see 77, this means you are following advice from your angel. You're on the right path to achieving your goals and success. Yes, you have angelic protection here, Gemini, no? Kumbaga, may angel na nag-guide sa inyo, mga Gemini. So, big reward again. You born to be a celebrity, Gemini. Oh my goodness. See? Born to be a celebrity, star. Okay. Yes. Be careful of who you trust in this time, Gemini. Success in life. Mala royalty ang Gemini this month. So, additional message for Gemini. Uh-oh. Gemini, again, support. So, a windfall of money is coming soon sa mga Gemini. If you can see 888, this means balance. Everything is falling into place as it's meant to be, Gemini. You're the boss, Gemini. <laughs> Okay. So, if you can see 111, this means follow your heart and make sure to focus on what you want to manifest, Gemini. Yes. So, your future is written on the star. If you can see 888, this means financial and materials is on the way. You will get unexpected rewards for your past good work. Your life purpose is fully supported by the universe, Gemini. Money is coming to you easily. You born to be a leader, Gemini. Okay. See, you are a giver person, Gemini. Yes, spiral idea. You are not a quitter. Okay. So that's all for this month of August, Gemini. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-comment. Huwag kalimutang i-share ang video nito, Gemini. Sharing is caring, right? So, see you in my next video. Bye-bye!